Ang pamilyang Zoldyck ay kilala sa buong mundo bilang isang pamilyang puno ng mga bihasang assassin na may mga kasanayan sa Nen at pisikal na kakayahan na natatangi sa kanila mula sa iba pang mga karakter sa mundo ng Hunter x Hunter. Si Killua Zoldyck, ang ikatlong anak ni Silva Zoldyck, ay kilala sa kanyang pambihirang bilis, lakas at kakayahang mag-transform ng kanyang mga kamay upang maging mas malakas at matalim ng mga sandata. Ngunit sa isang teorya, ang lumulutang na nagsasaad na ang tunay na ama ni Killua ay hindi Silva, kundi ang mas nakakatandang miyembro ng pamilya na si Zeke Zoldyck. Si Zeke Zoldyck ay isa sa mga pinakamaagang kilalang miyembro ng pamilyang Zoldyck at kasama sa ekspedisyon sa Dark Continent. Dahil dito, maraming haka-haka na maaaring si Zeke ang nagmana ng kakaibang kakayahan ni Killua, tulad ng kanyang nagiging halimaw na kamay at matatalas na mga kuko. Pati na rin ang ilang pisikal na aspeto tulad ng kanilang pagkakahawig sa buhok at itsura. Ang teoryang ito ay nagsusulong ng ideya na si Zeke at hindi si Silva ang tunay na ama ni Killua, na nagbubukas ng maraming tanong at posibilidad sa kasaysayan ng pamilyang Zoldyck. Isa sa mga pangunahing batayan ng teoryang ito ay ang pagkakapareho ng itsura ni Killua at Zeke. Bagaman si Zeke ay hindi pa ganap na ipinapakita sa serye, ang mga kakaunting larawan ay nagpapaiwatig tungkol sa kanya ay nagpapakita ng mga aspeto na maaaring nagmana si Killua. Pareho silang may mga maputing buhok na nagpapakita ng kakaibang pisikal na katangian ng pamilyang Zoldyck. Ngunit higit pa rito, ang kanilang mga mata at matalim na ekspresyon ay maaaring magsilbing pahiwatig ng kanilang koneksyon sa dugo. Ang kakayahan ni Killua na mag-transform ng kanyang kamay upang maging mas malaki at mas malakas na may matatalim na mga kuko ay isang katangian na kakaiba at hindi karaniwang nakikita sa ibang miyembro ng pamilyang Zoldyck. Ang teorya na si Zeke ay ang tunay na ama ni Killua ay maaaring magpaliwanag kung paano nakuha ni Killua ang abilidad na ito. Posibleng si Zeke ay nagkaroon ng isang katulad na kakayahan na namana ni Killua. Kung si Zeke nga ang isa sa mga unang Zoldyck na naglakbay sa Dark Continent, maaaring siyang nakakuha ng mga kakaibang kakayahan o mutation mula roon na naipasa sa kanyang anak na si Killua. Si Zeke Zoldyck ay isa sa mga kilalang tao na sumama sa ekspedisyon patungong Dark Continent kasama sina Isaac Netero at Lynette. Ang Dark Continent ay isang lugar na puno ng mga hindi pangkaraniwang nilalang at mapanganib na enerhiya. Kung si Zeke ay nagdala pabalik ng anumang uri ng mutation o kakaibang enerhiya mula sa lugar na iyon, ito ay posibleng naipasa sa kanyang anak na nagpapaliwanag kung bakit kakaiba ang mga kakayahan ni Killua kumpara sa kanyang mga kapatid. Maaring si Zeke ang nagkaroon ng impluwensya sa mabilis na paglago ng kakayahan ni Killua sa paggamit ng Nen. Ang kanyang potensyal na pagkakatulad sa kanyang lolo o ama kung totoo ang teorya ay maaaring magbigay linaw sa kung bakit si Killua ay may likas na talento sa pagmaster ng Nen techniques na kadalasan tumatagal ng taon para mapag-aralan ng iba.
Isa pang aspeto ng teorya ay kung paano ito makakaapekto sa relasyon ni Killua kay Silva. Kung si Silva ay hindi ang tunay na ama ni Killua, maaari itong ipaliwanag ang distansya o tila malamig na relasyon sa pagitan nila. Si Silva ay maaaring nagkaroon ng mas formal na tungkulin bilang ama ni Killua. Ngunit kung si Zeke ang tunay na ama, maaaring ito ang dahilan kung bakit mas malapit si Killua sa kanyang ina o sa kanyang lolo kaysa sa kanyang ama na si Silva. Ang teorya na si Zeke Zoldyck ang tunay na ama ni Killua ay nagpapakilala ng maraming posibilidad sa kasaysayan ng pamilyang Zoldyck. Ang mga pagkakapareho sa kanilang pisikal na anyo ay ibang kakayahan ni Killua na maaaring nagmula sa Dark Continent at ang emosyonal na dinamika sa loob ng pamilya ay nagmumungkahi na maaaring may mas malalim na sikreto sa pagkatao ni Killua. Bagaman ito ay isang teorya lamang, nagbibigay ito ng isang nakakahalinang pananaw sa posibilidad na si Zeke ay may higit pang papel sa buhay ni Killua kaysa sa unang akala. Sa mundo ng Hunter x Hunter, maraming misteryo ang pumapalibot sa mga karakter at kanilang mga abilidad. Isa sa mga pinakakaibang karakter ay si Nanika, ang nakakabatang kapatid ni Killua na may kakayahang tuparin ang kahit anong kahilingan kapalit ng mga kakaibang kondisyon. May mga teorya na nagsasabi na si Nanika ay si Ai, isa sa mga limang banta na binanggit sa serye. Narito ang detalyadong paliwanag kung bakit maaaring si Nanika nga ay si Ai. Unang-una, mahalaga munang maintindihan kung ano ang limang banta. Sa serye, pinakilala ang five threats bilang mga nilalang o bagay na sobrang delikado at mapanganib sa sangkatauhan. Isa sa mga ito ay si Ai na halos walang impormasyon ang nakalap. Dahil sa mga kakulangan ng detalye tungkol kay Ai, nagbukas ito ng pinto para sa iba't ibang teorya, kabilang na ang posibilidad na si Ai ay si Nanika. Pamilyang Zoldyck, lalo na si Silva at Zeno, ay may koneksyon sa Dark Continent. Maraming teorya ang nagsasabing maaaring galing sa Dark Continent si Nanika. Kung si Nanika ay galing sa Dark Continent, posible na siya si Ai, isang banta na dala mula doon. Ang kapangyarihan ni Nanika na tuparin ang kahit anong hiling kapalit ng mga kakaibang kondisyon ay kakaiba at malakas, katangian ng isang five threats mula sa Dark Continent. Ang kakayahan ni Nanika ay walang kapantay. Kaya niyang tuparin ang kahit anong kahilingan mula sa pagpapagaling ng sugat hanggang sa pagbuhay ng patay. Gayunpaman, may kapalit na mga kahilingan na dapat tuparin muna bago muling magbigay ng panibagong hiling. Ang kakayahang ito ay napakalakas at mapanganib katulad ng isang banta mula sa Dark Continent. Si Nanika ay may kakaibang pag-uugali na parang hindi siya bahagi ng mundong kilala natin. Pinapakita nito na maaaring hindi siya ganap na tao kundi isang nilalang mula sa ibang lugar. Tulad ng Dark Continent, ang kanyang inosenteng anyo at pagkilos ay maaaring nagtatago ng tunay niyang kalikasan bilang isang banta na si Ai. Kung babalikan natin ang five threats, makikita natin sa bawat isa ay may natatanging katangian na nagbibigay ng malaking peligro. Si Ai bilang isa sa kanila ay malamang na may kakayahan katulad ng kay Nanika. Ang kakayahan ni Nanika na magbigay ng kahit anong kahilingan ay isang malaking banta sa kahit sinong tao o lipunan.
Maraming pangyayari sa serye ang nagpapatibay sa, sa teoryang ito. Isa na rito ang katotohanan kahit ang mga membro ng Zoldyck family ay natakot at nag-iingat kay Nanika. Kung siya ay simpleng bata lamang na may kakaibang kakayahan, hindi dapat ganon kalaki ang kanilang pangamba. Ngunit dahil siya ay isa sa mga banta mula sa Dark Continent, mas nauunawaan natin ang kanilang pag-iingat. Bagaman wala pang konkretong ebidensya na si Nanika ay si Ai, maraming palatandaan at koneksyon ang nagtuturo sa, sa posibilidad na ito. Ang kanyang kakaibang kakayahan, koneksyon sa Dark Continent at ang takot ng mga nakapaligid sa kanya ay nagpapakita na siya ay maaaring isa nga sa mga five threats. Sa hinaharap, maaaring magkaroon ng karagdagang impormasyon na magpapatibay sa teoryang ito. Ngunit sa ngayon, ang mga ebidensyang ito ay sapat na upang pag-isipan na si Nanika ay si Ai, ang isa sa mga five threats ng Hunter x Hunter. Sa Hunter x Hunter, mayroon eksena kung saan binalaan ni Silva Zoldyck ang anak niyang si Killua na lumayo sa Phantom Troupe. Ang babalang ito ay hindi lamang dahil sa pagiging malalakas ng mga miyembro ng Phantom Troupe, kundi dahil din sa kanilang pagkakaisa at pakikipagtulungan bilang isang grupo. Ang Phantom Troupe ay kilala sa kanilang kakayahan na magtulungan at magpakita ng kanilang pinagsama-samang lakas. Hindi sila katulad ng ibang mga kalaban na maaaring malabanan ng isa-isa. Ang kanilang kakayahan na magtrabaho bilang isang grupo ay nagbibigay sa kanila ng, ng napakalaking kalamangan sa labanan. Bawat miyembro ng Phantom Troupe ay may natatanging kakayahan na maaaring maging mapanganib sa kahit na sinong kalaban. Ang bawat isa sa kanila ay espesyalista sa kanya-kanyang mga larangan na nagbibigay sa grupo ng malawak na hanay ng taktika at estratehiya sa pakikipaglaban. Ang mga miyembro ng troop ay matapat sa isa't isa, handang magtulungan sa anumang oras. Ang kanilang samahan at pagkakaisa ay nagpapalakas sa kanila, kaya't mas mahirap silang talunin kapag sila ay magkakasama. Ang Phantom Troupe ay kilala sa kanilang walang takot na pagpatay at karahasan. Ang kanilang reputasyon bilang mga brutal at walang awang mga mamamatay tao ay nagbibigay ng dagdag na dahilan upang iwasan sila. Alam ni Silva ang mga panganib na dala ng Phantom Troupe. Ayaw niyang mapahamak si Killua at ang kanyang grupo, kaya't binigyan niya ito ng maigpit na babala. Alam ni Silva na kahit gaano kalakas si Killua, ang pakikipagsapalaran sa isang grupo tulad ng Troupe ay isang hindi kanais-nais na panganib. Ang Phantom Troupe ay may malawak na karanasan sa iba't ibang klase ng labanan. Sila ay bihasa sa pakikidigma, pagnanakaw at strategyng pakikipaka. Ang kanilang karanasan ay nagbibigay sa kanila ng kalamangan laban sa mga kalaban na maaaring hindi pa nakakaharap ng katulad nilang bihasa at sanay sa pakikipaglaban. Ang mga miyembro ng Phantom Troupe ay kilala sa kanilang kakayahang mag-isip ng mga kakaibang estratehiya at galaw sa labanan. Hindi madaling hulaan ang kanilang susunod na hakbang, kaya't nagiging mahirap ang pakikipaglaban sa kanila dahil sa kanilang unpredictability. Si Silva bilang isa sa pinakamalakas na assassins ay may respeto sa lakas ng Phantom Troupe. Alam niya na kahit siya ay nagdadalawang isip na harapin sila ng mag-isa. Ang pagkilala sa kakayahan ng kaaway ay isang tanda ng katalinuhan at strategy, kaya't binalaan niya si Killua na huwag magpadalos-dalos. Pamilyang Zoldyck ay may sariling karangalan at pamantayan. Ang pag-iwas sa Phantom Troupe ay hindi lamang para sa proteksyon ni Killua, kundi para din sa integridad ng kanilang pamilya.
Ang pakikipag-alitan sa isang grupo na kasing lakas ng Phantom Troupe ay maaaring magdulot ng hindi kinakailangang atensyon at problema sa kanilang pamilya. Sa kabuuan, ang babala ni Silva kay Killua ay isang kombinasyon ng kanyang malasakit bilang isang ama, ang kanyang karanasan bilang isang bihasang assassin at ang kanyang paggalang sa lakas at estratehiya ng Phantom Troupe. Ang mga ito ay nagpapakita ng katalinuhan at pag-iingat na nararapat sa harap ng isang napakapanganib na kalaban. Sa serye ng Hunter x Hunter, ang Dark Continent ay kilala bilang isang napakapanganib at misteryosong lugar na hindi pa ganap na na-explore ng mga tao. Ito ay tahanan ng mga mapanganib na nilalang, kakaibang flora at iba pang mga mapanganib na higit pa sa mga ordinaryong hunters. Sa ganitong konteksto, ang isang teorya na nagsasabing may lihim na babala si Maha Zoldyck kay Silva at Zeno tungkol sa hindi pa pagpapahintulot kay Killua na magpunta sa Dark Continent ay nagiging makabuluhan. Si Maha Zoldyck ay isa sa mga pinakamatandang miyembro ng Zoldyck family at kilala bilang isang maalamat na assassin. Ang kanyang karanasan at kaalaman ay hindi matatawaran, lalo na't siya ay nakalaban ni Isaac Netero, isa sa pinakamalakas na hunter sa kasaysayan. Ang kanyang karanasan sa mga delikadong misyon at lugar ay nagbigay sa kanya ng malalim na pag-unawa sa, sa mga panganib na maaaring harapin ng kanyang pamilya. Ang teorya ay nagsasaad na bago pa man ipasa ni Maha ang pamumuno ng pamilya kay Silva at Zeno, ibinigay niya ang isang mahalagang babala. Huwag hayaan na makasama si Killua sa Dark Continent hanggat hindi pa siya handa. Ito ay batay sa mga susunod na kadahilanan. Bilang isang veterano na assassin, nauunawaan ni Maha ang tunay na panganib ng Dark Continent. Ang mga nilalang at elemento dito ay higit pa sa mga karaniwang banta na kanilang hinaharap. Alam niya na kahit ang mga pinaka-skillful na hunters ay maaaring mamatay sa isang iglap. Bagaman si Killua ay isang napakagaling na assassin at hunter sa murang edad, ang kanyang kakayahan ay hindi pa ganap na hinog para sa mga panganib ng Dark Continent. Si Maha sa kanyang karanasan ay alam na ang pagsubok sa Dark Continent ay nangangailangan ng, ng higit pa sa pisikal na lakas. Kailangan din ng matinding pag-unawa sa kalikasan ng lugar, pati na rin ang mental at emosyonal na kahandaan. Bilang pinakamatanda, may malalim na malasakit si Maha sa kanyang pamilya. Kanyang babala ay hindi lamang para kay Killua, kundi pati na rin sa proteksyon ng buong Zoldyck family. Ang pagkawala ng isang mahalagang miyembro tulad kay Killua ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa kanilang linya at sa kanilang reputasyon bilang mga assassins. Ang Dark Continent ay kilala sa kanyang mga napakalalakas na nilalang tulad ng Hellbell, Pop at Eye. Ang mga nilalang na ito ay hindi lamang malalakas kundi nagtataglay ng mga kakaibang abilidad na hindi pa lubos na nauunawaan. Kahit na ang pinakamalakas na hunters ay kailangan mag-ingat sa pagharap sa kanila. Ang abilidad ni Killua, bagaman kahanga-hanga, ay maaaring hindi sapat laban sa mga nilalang na ito.
Ang Dark Continent ay hindi lamang isang pisikal na hamon kundi isang mental at emosyonal na pagsubok din. Ang mga trahedya at hirap na maaaring maranasan doon ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa pag-iisip at emosyon ng isang tao. Si Killua, bagaman matapang at determinado, ay maaari pang dumaan sa mas maraming karanasan upang maging ganap na handa sa ganitong uri ng pagsubok. Ang Zoldyck family ay isang pamilya ng mga assassins na may mataas na pamantayan at reputasyon. Ang bawat membro ay may mahalagang papel sa pagpapanatili ng kanilang pangalan at kakayahan. Si Killua bilang isang batang membro na may malaking potensyal ay isang mahalagang asset. Ang pagkawala o pagkakasugat sa kanya dahil sa hindi kahandaan ay isang malaking dagok sa kanilang pamilya. Ang babala ni Maha ay isang hakbang upang tiyakin na ang bawat hakbang ng pamilya ay may maingat na pagpaplano at kahandaan. Ang lihim na babala ni Maha Zoldyck kay Silva at Zeno na huwag hayaang makasama si Killua sa Dark Continent hanggat hindi pa siya handa ay isang makabuluhang patunay ng kanyang karunungan at pagmamahal sa pamilya. Kanyang malalim na pag-unawa sa panganib at kanyang malasakit sa proteksyon ng pamilya ay nagpapakita ng kanyang pagiging isang tunay na leader at tagapangalaga ng Zoldyck family. Ang teoryang ito ay nagbibigay ng mas malalim na kahulugan sa karakter ni Maha at sa dinamika ng Zoldyck family, lalo na sa kanilang pakikitungo sa mga panganib na dulot ng Dark Continent. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.